Maayong hapon mga kasisi. So niya na pud ta no. Magama na pud ta og snack. So another cooking vlog na pud ta mga kasisi. So karon is magama diay ko og uh, snacks cassava cake. Kay gahapon nag-defrost ko og kasaba, cassava nya wala na ko maluto kay daghan na kayong gihimo. So mao nga ako na siyang himuon karon since dili pwede nga dili na ko siya lutuon kay na defrost na nako siya. So I'm currently caramelizing this sugar. Simple lang nga uh, luto ang ato ang himuon sa ato ang cassava cake this time. Dili ra complicated. Simple ingredients using three ingredients and uh, yeah, pero lamian. So guys, as I said, simple uh, cassava cake recipe lang yung ating gagawin today. So tatlong ingredients lang. one kilo of grated cassava, one half cup of white sugar. Pwede mong dagdagan kung gusto mo ng mas matamis pa na cassava cake. Pero sa akin, one half cup of white sugar for one kilo uh, grated cassava is okay na po. Kasi yung bottom ng ating cake form ay may caramelized sugar. So matamis na po yun. Nakakadagdag na ng tamis. And a five hundred milliliters fresh milk. Fresh milk yung gamit ko kasi ito lang yung available ko. Mix lang natin. And the sugar. Mix all the ingredients. Haluin lang natin, no? Until all the ingredients are well combined. So, simple. Sobrang simple at hindi mahal ang mga ingredients ang gamit natin dito. No need for eggs, no need for butter, no need for condensed milk, and of course, no baking needed. So, it's a no-bake cassava cake.
Ayan. Nagbibitaka na po yung ating caramelized sugar. So, dito natin siya ilalagay. Ayan. Woo! Lalagyan ko pa sana siya ng vanilla pero wala, wag na lang kasi nakalimutan ko. Nahuli na. So anyway, dito lang naman to sa bahay. Kami lang naman yung kakain ng asawa ko. Wow. Pag may pumunta dito, syempre bibigyan ko. So guys, babalutin natin siya ng foil or ng foil bago natin i-steam. Ayan. Tapos, lalagay ko siya dito. And, isasalang na natin siya sa ating steamer. Na-prepare ko na pala yung ating steamer. So, ilalagay na lang natin. Meron na din akong tubig dito, guys. Ito, tubig. So, one hour and ten minutes lang pala yung nilagay ko. Tapos, pag hindi pa siya luto, dagdagan ko ulit ng few minutes. So, that's it. Antay na lang natin maluto. Ooh, umuusok. Alright. Oh. Guys, ayan, madaming tubig.
Debt drowning over three hundred fifteen trillion dollars of total debt.
Oh, ow, ow.
First my office of the World Economic On Monday of the beginning, a century before the first credit card or digital transfer, the idea of national debt not in Wall Street, but in war.
Ayan, guys.
In sixteen ninety-four, England was fighting France and
Ayan yung ating cassava cake. Hmm, kailangan natin ng malaking lagayan dyan. Panlipat natin.
seed of the modern financial system. France copied
So maybe this one is big enough.
The States adopted it Revolution later.
Yes, it's big enough. Lipat natin yan dito.
National debt measure of the ability Army has the ability to rule. Empires once compact territory was domination promised by strategists.
Or palamigin muna natin siya bago natin siya ilipat.
The battlefield became the balance sheet.
So guys, mukhang malamig na siya. So pwede na natin tong i-try na ano. O, tanggalin dito. Pwede na to. Ilipat na natin to dito sa lagayan. Hmm. Sino ba ang excited dyan? Ito ba yung kadramahan? <laughs> That was very funny. Guys, here it is. A cassava cake na ginawa ko. No bake. Steamer lang yung gamit ko. Three ingredients. Very simple recipe. Cassava. Great, um, ano ba yun? Grated cassava, one kilo. Tapos five hundred milliliters fresh milk. You can use evaporated milk. Ginamit ko lang fresh milk kasi wala akong evaporated milk. So, um, one half cup of white sugar. So, yun lang yung ginamit ko for this lekker, lekker or delicious cassava cake, no bake cake. So, that's it guys. Tikman natin. So, by the way, one hour and ten, ten minutes ko pala siyang uh, in-steam. So, tik tikman natin, no? Meron akong taga-tikim dito. Hello!
Hello.
You wanna try?
Oh,
Lekker daw. Masarap daw. <laughs> Mmm! Masarap nga guys. Soft. Soft yung pagkaano niya. Pagkaluto niya. Mmm!
Dami.
Lami dong. Come here. Probierem. Honest review, ah. Honest review. I want an honest review.
Honest review,
Mm-hmm.
ten out of ten.
Oh. Is that an um, fair review? Not because I'm your wife. Maybe you're afraid you will sleep outside the bedroom later.
Mm, it's honest, sir.
Is honest?
Look day one. Mmm, heerlijk.
I didn't have a photo of this one. <laughs> Yeah, that's it guys.
Mm-hmm.
Thank you for watching.